Good morning, amigas and amigos. Today is December nine, twenty twenty-one. Off to Cavite.
Nag-vlog pa to.
Ah, girl, girly, coming. Ihanda ang lechon, yaya. <laughs> Ihanda ang lechon.
Ang lechon, ano bashing?
At alam niyo po ba kung bakit kami papunta ng Molino? Dahil ngayon ay Christmas party namin. Madami kami, forty. forty packs. Ang bisita ni, ay, ang guest ni Girlie na darating ay thirty. Sampu silang nandoon. Ito, ten, twenty, yan o, twenty. Say hi to my vlog.
Hi!
Ito yung pa thirty.
Hi! See you, girlie!
Ayan, ayan.
We're coming!
Magki-Christmas party kami, lima lang kami. Diba? Sumusunod kasi kami sa protocol. Kaya, kasi ang mga, ang mga kakampi, hindi yan lumalabag sa batas. Sumusunod yan. May distancing, with face mask. Ayan o, si principal at saka si Yaya.
Meron ako eh. Wala.
Si, si, no bashing.
No bashing!
Si Small at Yaya, ang lechon.
Si Small, ah, nan- nanonood ka nun?
Oo, pinapanood namin yan. Habang busy-busy sa paglilinis yung aming pupuntahan, dito lang muna kami.
Oo nga. Feeling niya, syempre, isang, ang, ang bisita niya, ay isang principal, isang vice, isang presidential ball, at isang yaya.
Oo. Pag ano, sa, sa isang yaya. <laughs> Yes. Correct po, correct.
Hmm.
Si Principal Rose.
Ayan na. Morning!
Pinapapasok ba kami?
<laughs>
Sabi? <laughs> Alam pala. Sa may bahay ang aming party. Merry Christmas na maluwalhati. Ang pag-ibig ay siyang naghari.
Tapos ipopost niya.
Araw-araw ay magiging Paskong lagi.
Postmaster to eh. Hi, Jillian! Good morning!
Ang ingay ko? Maingay ako?
May exam na yung tao.
Ay! Hindi kami maingay. Kita sa inyo, bakit tong mga babaeng to may ilaw sa, may ilaw sa ano, may kuryente.
May kuryente. Meron kaming power.
Oh my God.
Bakit siya wala?
Oo, ba't ako wala? Isa din, may kuryente din. Para silang Christmas lights.
Ayan o, para silang Christmas light.
Bakit siya wala? Pero ako din wala.
Hello, dalawa tayo, girl. Pareho tayong wala. Ay, ang gandang babae.
Oh, cute.
Oh.
Para kang si ano. Wow, pink na siya.
Si Princess.
<laughs> Ganda.
Oh my God.
Princess Diane.
Nice girl.
Oh my God.
Diba?
Pahabol yan ha. Yan na ang pang-aking glitters.
Oh, ay, ang ganda-ganda naman. Ay, ay.
Ay, lalo na yun ang cute. Mm.
Dilawan ka, girl.
Oo, pag bini ako itlog na maalat, dilaw.
Ang dating, ang dating dilaw, pink na ngayon.
Naging pink. Balat
Wow, ang
Ako,
kayo na.
ganda ng aming venue, oh.
Balat kayo ang pink, dilaw din yan.
grabe.
Ito po yung sinasabi ko kanina na Christmas party ng apat na pong
Lagyan natin flower.
Bayan,
Packs.
guest.
pakisaksak mo nga ito.
<laughs> forty packs.
Para malamig.
forty guests, forty packs. Yan. ten, twenty, thirty, forty.
thirty? fifty.
forty kami. Ayan. Pero pipilitin namin na ang diwa ng Pasko ay maisabuhay namin.
Maging
Okay? Hintayin niyo ang aming mga palaro.
papatulong vaccine travel, ano, ah, l- basta ganun, lane.
Oo.
Madali sana sa Taiwan, except sa Philippines, para ilang bansa na yung ano.
Ah, ah, ah.
Ngayon sa Philippines, inaantay niya para kasi ilang days lang yung limit niya, di ba?
Pos!
No!
<laughs> Balat, balat kayo.
Pink!
Alat kayo pala!
Pink ako!
Magbabalik.
Kantahan natin
Pink!
Patayin kayo.
ang pag-ibig mo.
Ganda ng aming venue. Merry Christmas oh, to you.
Tanggalin ko na po, ma'am.
No way.
Ayan, magsiset up kami.
Pwede ko na lang muna po tanggalin yung ano, takip.
Magsiset up kami ng table. Baka mabasa ito.
Oo, si Diding. Si Diding ganyan.
Lasagna.
Ito na lang.
Meron kayong ano, dahon ng sibuyas.
Dahon ng sibuyas. Wala po, pero pwede po akong bumili.
Madami.
Spray.
Pwede po akong bumili.
Dahon ng bougainvillea.
Lagyan natin dahon ng sibuyas.
Yeah, yeah, yeah.
Para maganda, no?
Oo, oo.
Pila-pila.
Ah, pang-sprinkle lang natin.
Oo.
But Christmas Day, where greater gift is there than love?
I-sprinkle lang daw. Hanggang sa mo ma, ano.
People you don't know, smiling not hello, everywhere, everything of Christmas joy. You when the world is Why don't you give love on Christmas Day? Christmas Day.
The man on the street.
And a couple of tears, only to know it's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. Is there love?
Yes, the world needs
Si Principal? Registrar?
Yellow bell? Pink bell.
Kakampink!
On Santa's tree has room for your love underneath his tree.
Model ha, pa isa-isa ha.
Oh, isa-isa ha. Ay! Ay! Sumabit! May sumabit na ilaw!
Sumabit! Sumabit!
Sumabit yung ilaw.
Is there than love? What the world is love? Yes, the world is your love.
Tanggal na, tanggal na, tanggal.
Arte! Naubos ang kanta!
Oh. Yes!
Yes! And Miss Universe!
Oh.
Panginoon, basbasan mo po ang aming pagkain sa tanghaling ito. Pagkain inihanda ng mga kamay ng aking mga kaibigan bilang paggunita namin ang aming Christmas party. Kahit apat lang po kami, pipilitin namin maging masaya dahil pagdiriwang ito ng, ah, ng ating Kapaskuhan, ng pagdating, paghahanda ng pagdating ng ating Panginoong Hesus Kristo. Panginoon, basbasan mo rin po ang aming pamilya. <laughs> Naiiyak ako.
O, sige na. Okay lang.
Na hindi namin kasama sa oras na ito. Sana po okay sila, saan man sila naroon, okay sila ngayon. Ang asawa ng bawat isa sa amin, ang aming mga anak, ang aming mga apo, at iba pang kaibigan, mga mahal namin sa buhay. Sana, Panginoon, kung ano ang saya namin ngayon at ang dami ng aming pagkain ngayon, igawad mo rin sa kanila ang mga biyayang ito. Lalong-lalo na po sa mga taong walang makain. Amen.
Amen.
The Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Wala, naiiyak ako.
Ay, are you fine?
Akala ko ba sabi mo pilitin mong masaya.
Why, Lenny? Why, Lenny?
Gayon niya makalungkot.
Pipilitin daw po namin maging masaya, mga kaibigan.
Mahirap maging luhaan habang masaya.
Alright.
Hindi, yung, yung plate dito na lang.
Ganun daw yung, ganun daw yung makalokohan eh, maiyakin.
Ayoko dun sa kutsara.
Maiyakin. Ah, sige na, upo.
Ah, dito ka, girl. O, dito ako din.
Wala kasi, diyan ka na, diyan ka tita. Diyan, diyan ka.
O, dito ka na, girl.
Ako doon.
Dito ka, girl. Dito.
Ah, sige.